And yo, what's up mga kampas lupa? Ayan, for today's video, eh ano pa nga ba, syempre magsasampa tayo uli ng ating kalapate. So ito nga pala nangyari today. So nag-training kami, nag-self-toss kami papuntang Lipa ni Erwin, yung kasama ko. So bali ang pinaitsa natin doon ay si Black Velvet natin na white flight, si Lady Pink at saka si Lady Violet. At ayun na nga, mayroong hindi inaasahan, hindi nakauwi ngayong araw na to si Lady Pink. Kasi nga hindi natin alam, kasi sobrang lakas ng hangin kanina dito. So pati din daw doon sa Batangas ay malakas yung hangin. So kaya hindi siguro pinalad ng uwi si Lady Pink. So bali ang itotos lang natin ngayon is dalawa. Bakit dalawa? Kasi yung last training si Juan Tamad ay hindi umuwi yung araw na yon. Umuwi siya kinaumagahan na naman. So kaninang umaga lang umuwi si Juan Tamad. So bali ang gagawin ko ngayon ay i-stop ko muna ng training si Juan Tamad ng isang training kasi nakita ko medyo para matamlay si Juan Tamad eh. Kaya siguro hindi siya nakauwi nung araw na yon. So bali sa next training ko na lang uli ikakarga si Juan Tamad natin, yung isang black check natin, isang black velvet natin. So bali ang ikakarga natin ngayon is dalawa lang, si Lady Violet at saka si Black Velvet natin na mayroong puti sa pakpak. Eh hopefully makabalik sila bukas kasi dalawa na lang tong isasampa natin ngayon. So sana makauwi sila bukas para sa susunod na training ay kumpleto na uli sila. Tatlo. Magiging apat sila pag nakabalik si Lady Pink. So dito na tayo sa loop natin. Ayun si Juan Tamad oh. Ayun oh, parang nakatayong ko. Parang pagod na pagod pa, stress na stress pa, kaya hindi muna natin siya isasama sa ano, sa training. Ayan oh. Ayun oh, nakahapon na yan oh. So ayun, kukunin ko na yung dalawang ibon natin at pupunta na tayo doon sa training center, doon sa pagkakargahan natin. So at ito nga pala, bali baka this summer ay sasali tayo sa YB summer race. So bali apat na singsing yung kukunin natin, apat na singsing. Isusuksok natin doon sa mga panlaban natin na YB. So may nag-sponsor sa akin yung utol ko. Ayun, maraming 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 salamat, utol. <laughs> Ayun, alam na kung sino ka. So Ano pa hinihintay nyo? Kunin na natin ibon at pumunta na tayo at bumili tayo ng ring para sa summer race, para sa mga YB natin. Abangan natin to. So ayan na nga mga kampas lupa. Nakabili na tayo ng apat na ring para sa summer race ng ating YB. Ayan o. Apat. So ang numero natin ay 699, 697, magkakasunod yan. 700 tsaka 698. Yun, apat. So try natin sasali sa YB.
Summer Inter-Island.
Ano, Summer in Thai Island. Ayan nga pala si Boss Mike. Ayan, nangangalaga sa amin dito sa Hugo Perez. Mga tropang APR. Ano?
Shoutout mo.
Ayun, shout out. So, ito na pala yung mga kalapate. So, ayan, parang katulad ng isang araw, ganun karami. Oh. So, loload nga natin ngayon si Black Velvet tsaka yung si Lady Violet. Ayan, dalawa. Stop muna natin si Juan Tamad. Natin siya isasampa. Kasi parang stress pa siya kanina pag uwi. So, sa next training siya, uli natin siya isasampa. Tsaka si Lady Pink, hindi pa nakabalik. Hintayin natin galing Lipa. <laughs> Nagtos kami ng Lipa kanina eh.
Ano? Eh, hirap doon. Boss, ano nakalagay doon sa ano mo?
Sa
Sa Mabsi mo na pangalan?
Marvin Orsini. So, ayan, sampa na natin si Lady Violet. Talaga dito, Lady Violet. Ah, hirap. Ayan, si Lady Violet natin. Yun o.
Ano lang?
Pasok.
26 na lang. 26. Alin yung ring? Oo.
Uy, ay pa pumasok. Pumasok ka doon. Kaya pala may nakaharang eh. Yun, pasok na si Lady Violet natin. Ayan na. So, ito na si Black Velvet. Ah. Boss Mike, anong tawag sa ganitong kulay?
Velvet pa rin.
Velvet pa rin, no? Ayan, pasok natin si Velvet. So, yun. Sana maganda pa naman bukas. Walang hangin. Hirap na hirap yung kalapati. Lakas ng hangin. Hindi nga ako nagpaluplay.
114.
Good morning mga kampas lupa. Ayan, abangan na nung nirelease na ibon natin from Los Baños, Laguna. Ayan. Rinelease yung ibon ng 7:10 AM. So, ang oras is 7:26 na. Yan o, 7:26. So bago mag 8 siguro nandito na yung mga ibon na yun. So maya maya abang na tayo. Yo, what's up mga kampas lupa? Ayan, dumating na yung ibon na binitawan ng alas 7 ba? Alas 7. Oh, so dyan rin. Black velvet na may puti sa pakpak. 7:36. Ayos. Nasa isa? Pasok na, pasok! So ayos, nakaisa na tayo. And Merry Christmas nga pala sa inyong lahat. Oh, Pasko yung loob. Ayan oh. Pasko na raw. <laughs> Ano tayo makapag-content nito? Baka makopyright tayo. <laughs> So ayun na nga. Ayun na. Meron pa parating na bumi-victory. Baka yan na si Lady Violet natin. Ayun oh. Ang lupit. Ayun oh. Baka si Lady Bo. Wait, tignan natin, tignan natin. Ayun oh. Lady Violet, ito na nga. Ito na oh. Ayun na. Ayun. Pagod. So ayos. Bale, ito ang nangyari. So kahapon nga, nagtoss kami ng Lipa. Ang nawala eh si Lady Pink ang hindi nakauwi kahapon. Nagtoss kami ng Lipa Batangas, mga 11 ng umaga binitawan, mga 11:11. So nakarating ng alas 12 yung aking dalawang kalapate kasi tatlo sila na tinos ko. So bali ang nangyari ngayon eh ganito. Naunang dumating si Lady Pink, yung tinos kahapon ng Lipa Batangas. So akala ko kanina magkasabay si Pink at saka ay si Violet tsaka si Black Velvet natin. Akala ko magkasabay. So pagtingin ko sa kulungan, ang nakita ko ay si Lady Pink nga. <laughs> Si Lady Pink oh. Nangangamot na yun oh. Yung pink yung singsing na blue band natin. Tapos si Lady Violet, ayan, kararating lang. Ayan po, sa ibabaw. Ayun oh. So, ayos. Ang kinarga ko kagabi is dalawa. Si Black Velvet, oh. Ayan oh. Tsaka si Violet. Ang dumating ngayon is tatlo. Kasama na si Lady Pink. Siguro nagkita sila sa ere kaya nagsabay sila ni Black Velvet na umuwi. So bali isa natin hindi natin kinarga ito, si Juan Tamad.
So, parang matamlay si Juan Tamad. So, kompleto pa yung mga nilalaro natin sa training, yung apat na ibon natin. So, sa Sabado, bukas ng gabi uli, kargahan o sa Linggo. So, hindi ko alam kung saan ang training uli. So, kita-kits ulit tayo sa next training. So, ayos, dumating na si Lady Violet. Parang hindi napagod, Lady Violet. Ayun o. Oh. Inom na mahiwagang tubig. Ayun o. Ayun o. Mamaya ka mag-take ng vitamins. So, ayun. Hanggang dito na lang. Sa mga hindi pa po nakapalo sa ating FB page, Hampas Lupa Loop, YouTube channel, 6XM TV, Buhay Tricycle Driver. Paki-follow and subscribe na lang po mga kalapatids. At saka mga katoda. Ayun. Hanggang dito na lang ating vlog. See you sa next training. Bye-bye!
Sorry ass DJ.